Hi po mga ka-J C, magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Ah, nandito po tayo sa bayan po ng Candaba. Dito po ako sa dulo ng Paralaya, dito po sa Pinak, ang tinatawag po Pinak. Dito po sa Colomanas, ang kabila po nito ay Laog na po. Ayan. Meron pong konting inaing ang ating mga magsasaka dito. Kasi po, ah, nahihirapan na daw po sila sa kanilang mga kalakal. Halos po lahat ng palayan po nila, eh dito po dinadaan sa maliit na tulay na ito. Gusto ko po ipakita sa inyo guys yung tulay po na dinadaanan nila kung gaano po kahirap. Mano-mano lang po. Ayan po guys, oh. Tingnan nyo naman po. Ayan. Halos delikado po. Ah, mano-mano lang po nila binubuhat yung kanilang kalakal. Palipat po dito sa Colomanas. So nanggagaling po itong palay na ito dito po sa kabila ay Laog na daw po ang pangalan niyan. Wala po ng mga magsasaka na dito po dinadaan lahat ang kanilang mga kalakal. Ayan guys, uh, napakahirap po ng kanilang pinagdadaanan. Kaya po humihingi ng konting tulong sa ating uh, mahal na mayor dito po sa bayan po ng Candaba. Sana po mapansin po nila itong mga magsasaka na hirap na hirap po sila dito sa kanilang sitwasyon. Tingnan nyo naman po, uh, ginawa lang po talaga yung kanilang tulay na kahoy lang po at nilagyan po ng mga tubo-tubo. So may may tendency po na biglang bumigay yan, ay kawawa naman po ang ating mga magsasaka. Ayan guys, uh, napaka kalunos-lunos po ang kanilang mga dinadaanan dito. Kaya sana po ang ating uh, ang ating mahal na mayor, uh, mabigyan po nila ng aksyon ito, uh, mabigyan po sila ng tulong. Alam ko naman po, napakabait po ng ating mayor. Hindi po yan na nagkukulang. At uh, lahat po ng problema ay inaaksyonan po ng ating mayor. Kaya guys, huwag po kayong, huwag po kayong mag-alala. Ito pong hinaing nyo na ito ay makakaabot po sa ating mahal na mayor. So gusto ko lang po kayong makita ng personal. Kaya po ako ay nagpunta rito si J C Isaac po. Uh, kasi po may mga nagre-request po na mga, mga magsasaka na gusto po nila ipakita yung kanilang sitwasyon dito sa area na ito. Ayan guys, ang dami po palay po sa kabila. Lahat po yung palay na yan nililipat po dito sa kabilang tulay. Para naman po i dito naman po ipopondo lahat po ng tulay, tapos darat dito po lahat ipopondo yung palay. Dito naman po dadaan yung dadating yung naghahakot. So ayan guys, tingnan nyo naman po gaano kahirap. Kaya sana po ah, mabigyan po sanang pansin ng ating uh, itong hinaing na ito ng ating mga magsasaka. Napakahirap po ng kanilang sitwasyon. So Ayan po, ayan po sila lahat. So, kung pupunta po kayo dito guys, ah, diretso lang po kayo ng Paralaya. Pagdat, paglampas po nung bodega po nung ating konsyal na si Nelson, sa kabilang bodega po, meron pong, doon na po yun, ah, may makikita po kayo maliit na iskinita, papasok po kayo. Simentado, actually simentado naman po yung papasok dito guys eh. Kaya lahat po ay binibigyan din naman po siguro ng action dito. Eh, ito lang naman po yung hinaing nila, yung tulay po na ito. Sana guys, ah, ang ating mahal na mayor ay mapansin po nila yan. So guys, ah, meron lang po akong katanungan sa inyo. Ano po bang hinaing niyo dito sa ating ah, oh, yun. So, ito ay pinapaalam natin sa ating mahal na mayor dito sa bayan ng Candaba. Na ang hinaing niyo rito ay ganito ang problema niyo. Sa hirap po ng mga kalakal na binamano-mano lang po dito sa tulay. Okay. Yes, yan po ah, guys, narinig niyo po yung mga hinaing ng ating mga magsasaka dito sa bayan po ng Candaba. So ang request lang naman po nila ay mapalitan po itong maliit na tulay na ito. Magawa naman po nilang kahit na konkreto po at mada, makapasok daw po yung mga kalakal nila, yung kariton at saka yung mga panggihik po nila ng palay. Ito guys, bababa po ako dito sa tulay. Subukan ko po na dumaan kung gaano po kadelikado itong tulay na ito. Pero mukha naman pong matibay eh, kaso talaga pong mano-mano lang. Kaya ang hinaing lang po ng ating mga kababayan dito sa Candaba, eh mapalitan lang po ng kahit maliit lang daw po na konkreto. Doon lang pwedeng dumaan po yung tricycle o yung mga kala, ano po, yung mga panggihik po ng palay. Kaya tingnan niyo guys, oh, uga-uga pa po talaga. Ito po yung sapa ito. Tinatanggal daw po ito pagkatapos po ng arbesan dito eh. Kasi nakakaabala nga din po sa mga nagbabangka. So ayan po. <laughs> Ah, nanginginig po yung tuhod ko kasi umuuga-uga po eh. So napaka delikado rin po pala to. Ayan guys, ito po yung mga palay nila guys, oh. Napakadami po. Lahat po yan idadaan po dito sa maliit na tulay na ito. Lahat po ng naani po nila dito sa laog po. Ayan, sa dami po ng mga magsasaka po natin dito, ayan. Nakatambak po yung palay nila. Lahat po ay dadaan po dito sa maliit na tulay na ito. Doon po nila ay tatambak doon po para pagdating po ng truck ay doon po hahakutin. Ayan.
Kuya, okay lang ba si okay lang ba kayo dyan? So sana naman po mapansin ng ating mahal na mayor ang ating hinaing dito sa bayan po ng Candaba, dito sa Laog. So ang tanging hiling niyo lang naman po yung kahit maliit lang na tulay, mapalitan, yung pwede pong dumaan yung tricycle, yung mga panggihik po ng palay, ano po tawag doon? Ali, harvester, yun po ang gusto po nilang makadaan dito. Ayun po yung mga kariton ng kalabaw, yun lang naman po yung hinaing nila. So sana, mahal na mayor, ah, alam ko mapapanood mo ito. Sana naman po ah, kahit papaano aksyonan niyo po sila. Kasi mga taga rito rin po yan, taga Candaba. Mga Candabeños din po ito. Kaya ako po yung maasa sa inyo, mahal na mayor, na bibigyan niyo po sila ng aksyon. Maraming maraming salamat po sa mga kuya. J C Isaac po, mapapanood niyo ito. Opo. And guys, babalik na po ako dun sa base. Ayan, di po pwedeng magsalubong eh. Single-single lang po talaga yung pagtawid. Ah, ang ba, ang isang kaban. Oh, yung yung vacuum daw po na panggihik ng palay, pag uh, nilipat dito, eh dalawang libo po yung bayad. Ang palay naman po, kada, kada lipat, fifteen pesos ang isang sako. Ganun po kahirap. Imagine niyo po, sa mga magsasaka po yun na lahat isisingil. So magkano na lang po yung kikitain ng magsasaka? Wala na. Halos konti na lang po yung natitira. Napakalulos-lulos po. Maraming salamat po mga kuya. Ayan po, ganun daw po kahirap talaga. Imagine nyo, pagka lilipat po yung kurimaw dito sa lipat lang, lang lipat lang po ng sapa, eh dalawang libo po ang babayaran ng magsasaka. Tapos pag nilipat po yung palay niya rito sa tulay na ito, eh bawat isang kaban, fifteen pesos. Napakamahal po. Eh ano pa, ano, wala na po kikitain yung magsasaka. Halos napupunta na lang po sa serbisyo ng mga uh, natin dito. So napakahirap naman po pala ng sitwasyon nila. Ayan po, may hagdanan po paakyat dito. Sana po mapansin po ng ating mahal na mayor. Ayan. Ayan to. Napakahirap po pala ng sitwasyon niyo rito. Ang bawat palay pala ay binabayaran po fifteen pesos. Tapos po pag nilipat yung kurimaw, dalawang libo ang bayad.
Kikirahan ka lang sa
So lahat po yun eh, idididak sa magsasaka. So magkano na lang po ang matitira sa magsasaka? Halos tabla-tabla na lang po ano? Ay napo.
Tapos naulanan pa.
Tapos po magbibili pa sila ng pataba, fertilizer. Naku, napakahirap po. Kaya, mahal na Mayor, yan po, narinig niyo po yung ating mga magsasaka.
Galing sa pag,
Yes.
Wala po sa dito na okay lang sa amin yun eh.
Sana naman po, ah.
Kasi hindi na nawawala ng tubig yung sapa. Ang importante lang po sa amin, yung ma- magkaroon kami ng tulay dito. Yun ang po ang hinaing namin.
Yes.
Matagal na matagal na panahon na po yan. Yung lang namin napag-isipan at uh, meron kami kaibigan na isang vlogger na pumunta rito para matulungan kami.
Vlogger.
Yun lang po ang hinaing namin.
Ayan.
Hindi po namin hinaing na malaking tulay. Yun lang po makakatawid yung harvester at yung mga kalabaw na nagtatawid ng palay. Yun lang po. Maraming maraming salamat po sa mga nanunungkulan.
Ayan po.
Hindi pa po, hindi pa, hindi man lang po nagawa ngayon, pero ngayon pa lang po, nagpapasalamat na kami sa inyo. Maraming maraming salamat po. Sana po ah, ang hinaing namin eh, matugunan ninyo.
Yes. Ayan po, na, guys, narinig niyo po yung mga hinaing ng ating mga magsasaka rito. So, ako po ramdam ko yung uh, inyong mga hinaing kasi magsasaka din po ako eh. At tingnan niyo lang po yung attire ko, papunta po ako sa bukid ko eh. <laughs> Kaya maraming maraming salamat po sa inyo at uh, kahit papaano po na, napaabot nyo kay J C Isaac yung problema nyo. Makakaasa po kayo na uh, ito pong vlog ko na ito ay mapapanood po ng ating mahal na mayor. Maraming maraming salamat po sa tiwala ninyo kay J C Isaac. Thank you very much po. Pwede po kayo mag-shoutout sa mga pamilya nyo. Pare, <laughs> buti hindi nakuha ng video. <laughs> Ayan.
Pero po, lasing lang tayo.
Mo, ma- nakabilas ka pa rin kuya. Hindi nakuha ng video eh. <laughs> Grabe, nakawa. O sige po, maraming salamat po sa inyo lahat. Salamat. Okay po. And guys, magpapaalam na po si J C Isaac sa inyo at uh, sa muli po, sana po ma-actionan na po itong kanilang hinaing dito. Maraming maraming salamat po mga kadabenyos. Thank you very much po. Lagi po natin tatandaan, si, si God po ang laging nangunguna sa ating buhay. Thank you very much po. Hi guys, magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Andito po ako sa bayan po ng Candaba. Yung dulo po nito eh Paralaya. Ah, uh, ito yung daan papuntang Tinac. So, madadaanan niyo po yung bodega po ni Consul Nelson doon. Yung pangalawang bodega po, ito po yung nakikita niyo, papasok po dito. Sementado po ito. Dire-diretso po ito hanggang dead end. So, yung problema po ng ating magsasaka dito, yung pinuntahan ko dito, si na, halos sa uh, humingi lang po sila ng konting uh, tulong sa akin kay J C Isaac para po may vlog po yung kalagayan nila dito, yung mga magsasaka. So, napuntahan ko na po sila doon, nakita ko po yung sitwasyon nila, talagang kalunos-lunos naman po. Maliit na tulay lang po yung pinag pinagtsatsagaan nila para mailipat lang po lahat ang kalakal. So guys, uh, ganun po ka Mahirap ang kanilang pinagdadaanan. Imagine nyo guys, ang bawat palipat po pala ng isang palay ay fifteen pesos pagka nilipat lang po doon sa tulay na yon. Tapos po yung panggihik po ng palay, yung purimao, kapag po inilipat yun doon mano-mano, dalawang libo po yung babayaran ng magsasaka sa maglilipat. So napakahirap po. Halos lahat po ng kinikita ng magsasaka doon po napupunta doon sa kinikita po ng mga naghahakot, yung, yung may-ari po ng purimao. So sana na naman po ah, mapansin po ng ating mahal na mayor ang kanilang sitwasyon dito. Ah, napansin ko rin po yung kalsada na to, magmula doon talaga nakakapasok po yung namimili ng palay. Man, blessed na blessed, blessing na po sa kanila ito kasi may maganda po silang kalsada. So, magpapasalamat po ako sa ating mahal na mayor. Sana po mabigyan po ng pansin ng ating mga magsasaka dito. Maraming salamat po.